Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu sayyidil mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muli na naman po tayo nagbabalik sa panibagong video. Magandang gabi po sa inyo dyan. So may tatlo tayong dalawang mahalagang paksa tayong tatalakayin ngayon, ano. Ang unang-una, yung madalas natin naririnig ngayon sa social media at saka sa mainstream media, yung executive privilege. Pag-usapan po natin yan. So, ang pangalawa, tungkol kay VP Sara, at yung pangatlo, may konting OFW balita tayo at mga iba-iba pa. Unahin po natin ang executive privilege. Okay, so umpisahan natin, no? Umpisahan natin sa umpisang-umpisa para medyo maintindihan ng ating mga kababayan kung ano ba talaga itong executive privilege. Pero mag-disclaimer po muna ako, no? Ito po ang nabasa ko lang. Nabasa ko lang po at medyo inintindi ko, pero hindi po ako abogado. Malamang mali po ang aking pagkakaintindi. Pero sa mga nabasa ko, madali naman din pong medyo madali pong intindihin yung English, yung nasa batas, medyo madali, hindi siya medyo komplikado. Kaya madaling i-absorb, no, i-digest ng utak natin, no? Basta nakakapag ano tayo ng konting English, eh, maiintindihan natin, no? Inshallah, maintindihan po natin, makapagbigay po ako ng konting tulong para maintindihan niyo po kung ano po yung ibig sabihin ng executive privilege. Okay, so umpisa natin. Ang bansang Pilipinas eh nahahati sa tatlong branch ng gobyerno, no? Yung unang-una, executive, legislative, at saka judiciary. Yung executive po, yun po yung mga presidente, vice president, mga department secretaries, DILG, DSWD, DOTR, lahat, Department of Justice, lahat po ng departamento, no? Yan po ay under ng executive. Under po yan ng presidente. Yung legislative naman po, nahahati sa dalawa. Yung Congress at Senado. Sila po yung legislative branch. At ang pangatlo po, yung judiciary. Yan po yung Supreme Court natin. Yan po yung mga RTC, Regional Trial Court, at saka yung Supreme Court, Appeal Court of Appeals. Ngayon, under sila ng judiciary. So, ang executive privilege po, eh, ang naglabas niya ay presidente. Kaya nga po tinawag siya na executive order, executive privilege. Under po siya ng Executive Order 467, 464, sorry, 464. Executive Order number 464. Na-ratified po, na ratifika po ito noong September 28, 2005, under kay President Gloria Macapagal Arroyo, no? So, Under dito sa Executive Order 464, 464, nakalagay po doon sa provision na yon, sa provision ng Executive Order na yon, na ang presidente ng Pilipinas ay may kapangyarihan na mag-issue ng executive order sa 1987 Constitution natin. So yung Executive 464 na to, nag-ano sila, nag whereas sila, I mean nagkumonekta sila sa 1987 Constitution natin ng Pilipinas na ang presidente, Englishin ko po that the president shall have control. May control ang presidente sa government departments, bureaus, offices, and shall ensure that the laws be faithfully executed. So, ayan ang sinasabi. Pagka nag-issue ang presidente ng executive order, kailangan matupad, kailangan mangyari. So, ito po yung Executive Order 464. Klaro po. Yung parte ng Executive 464, may nakalagay din po doon, may provision din po doon na ang Article 229 ng Revised Penal Code. Ang Revised Penal Code naman, sa ano yan, sa legislative po yan or judiciary, hindi po ako sure. Pero sa Revised Penal Code yan, di ba, meron po tayong Bill of Rights, meron po tayo 1987 Constitution, meron po tayong Revised Penal Code. Yung Revised Penal Code po, ang nagsasabi sa Article 229 ng Revised Penal Code. Ang sabi po doon, prohibits any public officer from revealing any secret known to him by reason of his official capacity or wrongful delivering papers or copies thereof which he may have charge and which should not be published. So hindi po mga public officer po, hindi po pwedeng mag-reveal, hindi po sila pwedeng magbunyag or magbulgar ng mga sekreto na classified po. So ayun po ang medyo inaanuan ng ano, sinasakop ng prohibition na to, no? Ngayon, next po, sino po ang ano? Sino po ang covered ng ano? Sino po ang covered ng sino po ang pwede mag-invoke ng executive privilege dito po? Ito po yung issue ni ano ngayon. Ito po ang naging issue sa Senate hearing ngayon. Unang-una si Torre. Kasi may nabalitaan po natin, may dalawang na naaprubahan na isusubpoena. Pero si Torre wala pa, tsaka yung mga DOJ tsaka DILG. Pero may dalawa, yung dalawang attorney lang ata yun. Dalawang attorney or whoever.
Pero si Torre, ito si Torre ngayon, medyo magkakaroon tayo ng diskusyon dito, no? Argumento dito kay Torre. Kung covered ba siya o hindi. <clears throat> Ito po, excuse me. Babasahin ko po kung sino ang covered. English po, pero itatry ko pong i-translate sa inyo sa Tagalog. Who are covered? The following are covered by the executive order. No, executive privilege. Executive privilege number 1, senior officials or executive departments who are in judgment of the department heads are covered by the executive privilege. Senior officials daw ng executive departments. Yun po yung mga secretaries. Let's say sila Remulla, yung dalawang magkapatid na Remulla, parang covered po sila ayon dito sa executive order na to. Senior officials of executive departments who are in judgment. So sila yung nagde-decide doon sa departamento nila. So ayon dito ha, hindi po sa akin, ayon po dito sa <laughs> nababasa ko sa Executive Order 464, parang covered sila. Covered malamang. Number 2, generals and flag officers of the Armed Forces of the Philippines and such other officers who are in judgment of the Chief of Staff are covered by the executive privilege. So yun po. Generals. Nakalagay doon generals. Hindi naman po nilagay na 2-star general, 1-star general. La blanket po. Generals and flag officers of the AFP. So si Brawner, eh, covered siya rito. Ayon, dito sa nabasa ko po ha. Next po, ito na po. Philippine National Police Officers with rank of Chief Superintendent or higher and such other officers who are in the judgment of the Chief of the PNP are covered by the executive privilege. Ang pagkakaintindi ko po dito, Chief PNP, pag sinabi ni Chief PNP ni Marbil na ito po eh isasama sa ito pong si Torre, eh, kailangan bibigyan ko po ng ano to na hihingi po ako na mag-invoke po ako ng ano, mag-invoke po ako ng executive privilege para kay Torre. Sa tingin ko, ayon dito sa pagkakaintindi ko, pwedeng gawin ni Marbil yun. Okay po, yun po pagkakaintindi ko dito sa ano, i-correct niyo po ako kung hindi po tama ang pagkakaano ko, no? Yung pang-apat, Senior National Security Officials who are in the judgment of the National Security Advisor.
National Security Advisor po, yung hindi ko matandaan kung sino ang ano natin eh, ang National Security Advisor natin eh. Dati si ano, yung babae, yung matanda. Ewan ko na ngayon kung sino po. Ah, si ano pala, si Año. Si General Año. National Security Advisor po, si Año. Si General Año. So, under ng National Security Advisor, official ng National Security Advisor, official niya doon, pwede niya sabihin na covered dito. Ayun po ang pagkakaintindi ko ha. Ito po masakit dito. Ito po ang pinakamasakit, yung panglima. Such other officers as may be determined by the President. Ayan po. Ito po ang masakit dito. Such other officers. Hindi sinabing kung anong klaseng officers, basta sinabi officers. Such other officers as may be determined by the President. Pag sinabi ni BBM na ito, eh officer to, halimbawa, I'm pertaining to Torre ha. Pag sinabi ni BBM, itong si Torre, officer ko to, sabihin ko, eh, i-invoke niya <laughs> yung executive privilege. Tingin ko, pwedeng gawin ni Torre yun. Ayun po ang aking pagkakaintindi ito ha. Ulitin ko po, hindi po ako abogado, hindi po ako legal <clears throat> in a legal field. Pero sa English pa lang, yung English ay medyo naintindihan ko po. Hindi ko lang po disclaimer po ha, hindi ko po sinabi ha, sinasabi ko lang po yung nabasa ko na ito pong ano ha, by the way, ito pong ano, by the way, ito pong executive order na binabasa ko na to, galing po to sa Supreme Court e-library ha. Google niyo po, Supreme Court e-library, tapos Executive Order 464, nandun po yun. Para sigurado po tayo na hindi po ako nagkakamali. Basta ang akin po, binabasa ko lang po yun, tinatry kong intindihin, i-digest, kung ano yung naintindihan ko, inishinishare ko po sa inyo. Ito po ay aking, ano lang ha, aking pagkakaintindi po. Wala po akong sinabi na tama po yung pagkakaintindi ko. Malamang, sa malamang may mali, but I'm not sure. So, yun po. Yun po ang executive privilege na sinasabi nila. Nasa batas po yan. Nasa executive order po yan. Executive order, ulitin ko po, dapat yan, i-take effect sa law. Di ba? Natatandaan nyo, kung natatandaan nyo po, isi-share ko rin po sa inyo. Nung umupo, yung pag-upo na pag-upo ni Bongbong Marcos, tinanggal ng executive order number 1 niya, eh tanggalin, i-abolish ang Presidential Anti-Crime, sorry, i-abolish ang Presidential Anti-Corruption Commission and the Office of the Cabinet Secretary. Yung Presidential Anti-Corruption Commission, si Greco Belgica. Si Greco Belgica ang nag-ano nito, ang head nito. So, yun ang unang-una niyang tinanggal, Executive Order number 1 niya.
Ayun ang <laughs> ano, ayun ang unang-unang tinanggal ni BBM, ano. Yun po. So wala na pong mga Presidential Anti-Corruption Commission. Yun ang unang-unang niyang tinanggal ni BBM. So balik po tayo, next topic po tayo. Hopefully, inshallah, na medyo may nakuha po kayong information, ano, knowledge sa mga nabasa ko po. So, ito po, sa madaling ano lang, madaling konting padaan lang, konting pahapyaw lang kay VP Sara. Tinanggalan na daw po si VP Sara ng security. Security. Ito po eh, nag-release po ng balita na to, yung mga mainstream media, ha? Mga mainstream media, hindi po natin alam kung totoo yun. Kaya pagdasal po natin na maging mapayapa at tahimik, no? At safe na makabalik ang ating pinakamamahal na Vice President Inday Sara, no? Dito sa Pilipinas, inshallah, nila. Ipagdasal po natin ang kanyang safety sa kanyang pag-travel, no? To travel back to the Philippines. Aha, what else? Yun po, OFW. OFW, napaka iksi lang po. May nadaanan lang po ako, no, sa isang mainstream, no? Mainstream media na may pinasara daw silang agency diyan sa San Fernando, Pampanga na recruitment agency, no? Pinasara po nila, illegal recruiter po ito. Itong recruitment agency na po nito na nasa San Fernando, Pampanga, eh nagde-deploy daw, nag-hire ng mga gustong mag-abroad at i-deploy sa Europe. Sa Europe, no, kung may sa Bulgaria daw, isang nakalagay rito Bulgaria eh. I-deploy daw sa Bulgaria or somewhere in Europe. So kung may mga kamag-anak po kayo na nag-apply dyan sa San Fernando, Pampanga at sa Europe ang project, ang deploy, eh mag-iingat po kayo ha, alamin niyo po muna. Hindi po kasi nilagay doon yung pangalan ng agency eh. Pero maki ano po kayo, maki masid-masid na lang po kayo sa San Fernando o yung kung sino pa po ang makapanood nito, inform nyo rin po yung mga kamag-anak or mga kaibigan ninyo, no, na mag-ingat po sa pag-apply abroad sa San Fernando, Pampanga po. Okay po. Ito dito na po natin medyo matatapos ang ating vlog for today. I will try to come back again siguro tonight, inshallah. Bye for now. See you again to the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.